Piliin mo rin ang Pilipinas. Pero kung naay pista, moadto bisag wa giimbitar. Binuang ni, di ta magsilbi ang ingon ani. Ha? Mahibong na lang ta nga daghan na kayong bisita, bisag gamay ra kay ganda. Mao di ay kay nanabi sa mga kauban nga mauni mo ana moadto ta sa ilahang kakuan. Nagtuma siguro mo gisiunan mo sa mga pamaliton.
Ayaw, di ba?
Mahal kayong kilo sa bugas, mahal kayong kilo sa karne. Unya ka mo, inig human og kaon, di gani ka panghugas sa gikan-an, largo rag uli. Mo pa'y pananghid. Mga baga kay naong.
Gago!
Wa gani mo imbitara ay taon mo panungha. Ha, kasabot? Iti paita ni ingon ani. Hala kayong pamaliton, unya yano ra kay mong sus, kalagot.